Hey guys, sa mga naghanap dyan ng malakas na gaming tablet na may makatwiran na presyo ngayon, sigurado magustuhan nyo ang Xiaomi Mi Pad five pa rin ngayon na merong around eleven K to fourteen K na presyo, depende kung saan nyo siya mabibili. Hindi lang basta malakas ang tablet na to dahil maganda rin yung kanyang display at sigurado mag-enjoy kayo sa panonood ng movie. Tapos malakas pa nga yung kanyang speaker dahil naka-quad speaker siya guys, compare sa mga smartphone na mga naka-dual speaker lang. Meron tong eleven inches na merong I P S L C D display na merong one twenty hertz sa refresh rate at H D R ten display at Dolby Vision. Perfect sa panonood ng movie kahit pa hindi siya naka-AMOLED. Dahil maganda ang I P S sa mga games, dahil hindi tayo mangangamba na magkakaroon siya ng AMOLED burn. Android eleven na ito guys nung nabili ko siya, pero fully updated naman sa Android thirteen na. Qualcomm Snapdragon eight sixty yung kanyang processor, katulad din nasa Poco X three Pro. At siguradong walang games na hindi kaya to. six one two eight lang itong tablet ko. I suggest kung gusto mo talaga ng ganitong klase ng tablet, mas okay na rumekta na tayo sa may eight two five six na version. Dahil yun lang ang main issue ko sa may tablet na to, dahil wala nga siyang S D card slot para sa may expandable na storage. Isa pang kulang dito na okay lang naman is wala nga siyang SIM card slot. Majority naman ng mga tablet ngayon sa mga ganitong presyo is wala silang SIM card slot na. Tapos mahina pa yung processor. Compare nga dito na malakas yung processor niya pang gaming. Kung i-compare mo to sa ibang tablet sa mga ganitong presyo ngayon, like kanila Redmi Pad, Realme Pad two, at wala ding mga SIM slot yan guys. Pero mahihina naman ngayon mga processor, dahil naka G ninety-nine lang sila, na hindi nga rin advisable pang heavy duty na games. Like dito sa may Genshin Impact. Sagad yung kanyang graphics dito guys, at kitang-kita naman dito na kayang-kaya pa rin siya ng tablet na to. Actually meron na nga Xiaomi Pad six na around fifteen K to twenty K yung presyo niya, depende kung saan siya nga mabibili. Na merong Snapdragon eight seventy. Halos same specs pa rin naman ito ng Xiaomi Pad five sa may display, sa may camera, sa charging speed, at sa speaker nila. Ang main difference lang nila ay sa kanilang processor at yung one forty-four hertz sa may refresh rate ng Pad six at naka one twenty hertz lang si Pad five. I think di naman ganun kalaki ang difference nila sa specs, kaya for me kahit two months si Xiaomi Pad five, eh goods pa rin to guys. Dahil mas malakas pa rin naman ang tablet na to sa mga maraming tablet ngayon, kahit pa two years old na ang tablet na to. Saka makakatipid ka pa nga ng five thousand sa may presyo ng Xiaomi Pad six. Para sa akin lang naman yan, kung gusto mo ng Xiaomi Pad six, okay pa rin naman yan. Pero I suggest dumiretso na nga tayo sa mas mataas na storage. Sa Mobile Legends, sure ball naman na to na kayang-kaya niya dahil malakas naman nga yung kanyang processor at malaki pa yung display. Pero nakakapanibago pa rin talaga yung malakas niyang speaker dito.
Let's see lightning.
You have slain an enemy. An enemy has been slain.
I know who I am, and you will soon know as well.
The more your inner grows, the stronger lightning.
Actually, isang game na naman ang gusto kong laruin sa tablet na to. Itong World War two game nga na to, strategy game, na dating sa P C lang meron. Pero nga ngayon, meron na sa may Android saka sa mga iOS. Siyempre, sa mas malaking display maganda laruin ang ganitong klase ng laro.
Rocket battery neutralized.
At dito nyo na nga mararamdaman ang number one issue ko sa tablet na to, dahil apat na games pa lang nalalagay ko sa kanya. Pero almost napupull na agad yung kanyang storage. Sayang yung pagkakaroon nyo ng malakas na processor kung mapupuno agad yung storage natin. Pero gaya nga nasabi ko kanina, itong Companies of Heroes lang naman ang nilalaro ko. Pagka Call of Duty at ibang games na, isa smartphone na ako naglalaro. Kaya para sa akin goods naman ng one two eight, dahil isang game lang naman ang nilalaro ko at pang mobile lang ang tablet na to para sa akin. Tapos solid na nga yung kanyang battery dito dahil nga lagpas eight thousand milliamp hour siya. Tapos supported pa ng thirty-three watts sa charger. Kaya kung malakas sa tablet guys ang hinahanap nyo sa may ganitong presyo, wala na ako ibang marerecommend sa inyo na masusulit pa dito. And yun lang guys, thanks for watching.
On them. We're winning this one.